Ang Ghost Month ay panahon kung saan bukas ang Gates of Hell na nagbibigay pagkakataon para gumala ang mga kaluluwa ng mga yumao.
Ang
Pinakatuktok ng pagdiriwang ay tinatawag na Hungry Ghost Festival. Ito ay panahon na malayang nakapaglalakbay ang mga ligaw na kaluluwa sa mundo ng mga buhay. Ang paniniwalang ito ay nagmula sa mga Taoist and Buddhist, isang tradisyong Tsino na may malalim na moralidad at pasasalamat sa mga ninuno. Tampok sa paniniwalang ito ang pagbibigay galang at pag-aalay sa mga kaluluwa upang makaiwas sa anumang kamalasan. Bilang tanda ng paggalang, nag-aalay ng pagkain o nagsisindi ng insenso. May ilan na nagsasagawa ng floating candles bilang simbolo ng liwanag na gagabay sa mga lumisan. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapakasal, paglipat bahay, pagbubukas ng negosyo o lagda sa kontrata.
Iwasan
Iwasan ang paglabas sa gabi, lalo na ng mga matatanda, buntis at bata, at huwag tingnan kapag may tumawag sa inyong pangalan.